What's up mga idol? Good morning sa ating lahat. Balik laot naman tayo mga idol. At siyempre mga idol, kasama natin, kasama natin si Sunan Adventure. Oras na lang kulang niya mga idol. At sana suporta natin sa mga idol para makapasok sa mga idol. At so mga idol, tara mga idol. Hindi natin bago lahat mga idol, tawag muna ng ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At ganun din tayo mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po kayo lagi mga idol. Tara mga idol, maraming salamat mga idol.
Ayan mga ka-idol, paalis na tayo.
Mga idol, mga
At ito yung pamain natin, Turay. At kasama natin si Sunan Adventure mga ka-idol.
Yo mga idol, pagsuportahan muli.
ano?
Ayan, siya na lang, oras lang ang kulang niya mga idol para makapasok. At sana masuportahan niyo mga idol kasi siya ang laging nag-alaga dito sa bangka. Ayan.
Yeah. Lalo-lalo na sa mga silent girls mga idol, maraming salamat sa inyo.
Mga idol, paalis na tayo mga idol.
Ayun mga idol, panibagong adventure naman tayo mga idol. Kasama naman natin si Idol Inday. Yan mga idol, at saka si Idol Tantan. Panibagong adventure mga idol, sana suportahan muli. Sunan Adventure. Oras na lang yung kulang mga idol. Yung kulang, yung kulang, kulang kay Idol Inday.
Good.
Yung ano ba, yung bangka lang,
Para makapasok tayo ngayong araw.
Mga idol.
Hindi, ito eh. Hindi na magwarong
Wala tayo mga idol.
Dito na tayo mga idol.
Ayan na si Idol Tantan.
Mga huli tayo mga idol, sana makahuli tayo mga idol.
Idol saan siya?
Para may pang-ulam. Hindi, pangbinta mga idol.
Ay, wala na ito nadatan. Itong dito yung buya at tan.
Mga idol, oh.
Ang bilog ba?
Ayan mga idol, yung pamain natin mga idol.
Kumain mga idol.
Ano ito? Turay?
Limang piraso mga idol, oh.
Turay? Ano yung dalawa?
Turay at saka silos-silos.
Ano? Silas-silas. <laughs>
Ay, ito nga ito ng bilog ba? Nasa sako.
Ayan mga idol, tinulungan ni Arisado T V si Idol Tantan.
Ba, pangbuya dito sa kuwan. Kataw na bilog ba? Katong plastic. Para kang para kang may tunan ba?
Ah, buya. Yung buya kan?
Oo. Uy, na, na, tangtang ng tulay sa pisip. <laughs> Mahirap. Teka na.
Mga maglang mga idol, pag nakasimula na. Ah, uh, Idol Inday mga idol.
Idol.
Iyan ang kameraman. Ah. Iyan. Ready na tayo mga ka-idol. Mga idol.
Mga idol!
Mga idol. Malaki tayo.
Yung dalawang
Ayan.
Ako yan na mga idol.
Binalikan natin yung spot na pinangawilan namin kahapon. Ganda ng pamain oh.
kumain tayo mga
Panglapo.
Ganda ng kumain.
turay.
Yung nakahuling tatlong luba.
Tatlong loba. Sana meron pa.
Kaya ito tatlo sa akin isa.
Sana meron pang natira.
Hmm.
Ipatungkad muna para malaman natin kung gaano kalalim.
Kahapon dal.
Hmm.
Dalawa sa'yo, isa sa akin.
Tulong ka din ubok.
Ha? Patungkad sa, tungkad na? Pa, pa.
Lah, tungkit naman ito sa malagaan to.
Ang ano nagkuhan man to? Naganang nagkambod pa ba?
Ha? Hindi pala tungkit na.
Sana paswerte.
Para may pambiling bra si Idol Tantan. Ang naganda ng pamain siya, di makahuli.
Uy, wala pala.
Ngayon tol.
Wala pa yun.
Para may natira pa mga ka-idol. Katong luba kahapon.
Hmm.
Hindi rin mo na masoldol.
Yay.
Pamunglo ba?
Yay, wala mang dala eh. Mga talaga.
Ikaw pa.
Gasta nga ito na, ay makaon. Huwag ka takasan. Sa tas mo. Sa ito.
Ah, nilabak na si Anhel Tantan.
<laughs> Anong Tantan ka?
Ayaw po.
Magpawa dyan lang ka jud.
Yun mo.
Tuara.
Hmm.
Kahuli agad ng batang veterano mga idol.
Hindi mga idol. Woo, malaki ito mga idol.
Oh.
Ah.
Kaya nagkamali ng sinamahan mga idol.
Hindi mga idol.
Laki daw, laki.
Hindi mga idol, malaki. Laban mga idol.
Laban mga idol.
Malaki isda ito mga idol. Lalim mga idol. Hindi mga idol. Oh. Ay, ay,
Pula day pula.
Pula.
pula man. Uy, lapo mga idol.
Lapo. Ay, culture day culture.
Woo! Ay, mga idol oh.
Lapo mga idol.
Woo!
Culture. Gusto mo mga aquarium tan?
Ito mga idol.
Buhayin mo day kay ihantad yan mamaya day.
Mga idol.
Oh, kulcho mga idol, kulcho.
Buksan ni Idol Tantan no.
Kulcho.
Buksan mo muna. Buksan mo muna yung ano. Lagyan mo ng dagat.
Gusto ko idol. Gusto ko idol, muna, patay ito. Na, bukot ang ano.
Sige. Okay.
Buhay yan.
Lampak doon.
<laughs> Grabe tawa ni Idol Inday.
Bukas yan.
Nanampak mga. <laughs> Nanampak doon.
Pag
Bukas yan, no?
Buhay, buhay. Ay, buhay mga idol, buhay.
Ayan mga idol.
Sakto yung panghantad.
Ano mga idol, boy?
Ayan mga idol.
Ito, panghantad yan. Ah, yan ang mga paborito ng luba.
Kay ni Idol Inday.
Ayan o. Ayan mga idol. Bisa lang mga idol.
Oh.
Mga idol.
Ha? Akala mo malaki? Sabi mo maraming namamatay sa maling akala. <laughs>
Ay, ay, lubay na idol.
Ay, lubang gamay na.
Sa piraso agad mga idol. Ay, pang dalawa, pang dalawa. Santan.
Ah.
Ah, gout na dala yung kawil ni Idol Inday.
Kaya maganda pang hantad, idol.
Ay, mo ada yung nakatungkad na.
Ihantad mo yan, tan, ihantad.
On, go, on, go. Sa akin, mga idol.
Idol, hantad niya Idol Tantan.
Marami ding nangawil mga idol, oh. Dalawang bangka.
Akin na mga idol. Piraso lang mga idol.
Ah.
Piraso ng kulto.
Culture pa ihantad natin yan mamaya, day.
Hmm?
Pag may magkain kay Idol Tantan, ihantad din yan.
Antad. Bol. Bol. Porchol.
Pero hindi magkain ng, ng luba, day.
Korchol, korchol, korchol,
Porchol.
Kultol.
Porchol.
korchol.
Pero hindi magkain ng luba pag yan ang hinantad, lapo.
Lamay ka na.
Ito.
Hindi mga idol. Woo!
Halos walang kawala.
Laban mga idol. Woo!
Laki sa tayo, malaki.
Laban naman mga idol. Pang dalawa mga idol. Woo! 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 Pang dalawa to mga idol. Pang dalawa. Laking isda na naman to mga idol.
Makapalit ang chocobar.
Panty na ya, panty. Panty day.
No. Ay, Brad, ay. Ito mga idol. Ay, ay, pula.
Pula.
Oh. Pula. Pula mga idol.
Wala.
Lapo day, good size day.
Wala po mga idol. Woo!
Ito, good size.
Good size.
Ayun, lapo mga idol.
Pangalawang lapo na ay idol mga iday.
Ngusay. Ngusay.
Ay.
Good size. <laughs>
Ay, ay.
Ano? Woo, dalawang pirasong lapo mga idol. Ang isa culture. Ang usang usay.
Culture.
Iyan, good size. Yung isa mga idol, yung isa culture.
Walang ano, kumain.
Na, wala pa tan? May pamain pa, may pamain pa.
Mga idol. Ay, mga idol.
Ay, mga idol.
Okay, tarungag sanita. Sureball, sureball.
Ito.
<laughs>
Nguwak.
Mga idol, laki na.
Uwak ko ito. <laughs>
Nguwak ko lang.
Uwak. Uwak lan tuwe.
Mga idol.
Laki, laki. Ini na magpalit og ba?
Palit og babae tan. <laughs>
Hindi pa patalo si Idol Tata kay Idol Inday.
Ay, mga idol.
Lapo sa'yo day, sa kanya day, malaki.
Ay, mga idol.
Luba day, luba. Day, luba day.
Mga idol, lubog idol.
Luba.
Wala, lupa.
<laughs>
Ay, ay.
May natira pa, may natira pa.
Okay, mga idol.
<laughs>
Sa sayaw. <laughs> Manis. Nagsisiyaw sa Idol Inday.
Mga idol.
Ha?
Ha?
Laki.
Pag walang magkain sa'yo day, palitan mo ng ano, culture.
Ilang luba, ganyan talaga eh.
Palitan mo ng ano, culture.
Di mo patalo sa intanta mga idol.
Grabe talaga Idol Tantan.
Bagong gupit kasi.
Ang bagong gupit ka na rin.
Matao na din.
<laughs> Tao na, tao na.
Hindi kan unggoy.
Bagong gupit na pareho. Pareho na tong buinas.
Pag makaulit ang luba mga idol, sayawan din natin mga idol.
Ha?
Pag makaulit ang luba, sayawan din.
Tumbling ka. Tumbling ka, tumbling si Idol Tantan sayaw man. Basta tumbling.
Nga. Tanggal na tan?
Buhol.
Bohol-bohol?
Oh.
Hindi mo nang gihawk ka hawk na tan.
Bohol. Bohol, bohol.
Sabi ni Inday tan, pag ano daw, pag para magdikit daw yung isda sa'yo, kisan mo daw yung ano, labi. <laughs> Ganun yung simod ba, ipasudyon.
<laughs> Ipapaak.
<laughs> Mabilin siguro tan.
Mo na ba dila?
<laughs> Mabilin. Yan marang kinana.
May isang bangka mga idol, lipat. Lipat.
Sa, dua, sa, dua, dua, lima, lima, lima,
Na, tanggal na?
Okay, napakabakambot. Lord.
Ha?
Oh.
Na po, sampung pirasong bangka, naglaot?
Ano pa ito na ito ay? Ano ito? Lakan. Lord.
Di ba ka sa L G?
Okay.
Ito dong tumay?
Oh, ano ito na?
L G da? Kay lakas pambot ya? Puti.
Oh, mo ito mo siya.
Putik blue. Putik blue ba ila L G tan?
Na.
Manhira na. May dahil mo ko nito, kaya man lariti.
Tan ba
Sabado man daw mag-deliver sila. Sabado daw mag-deliver.
Wala na mga idol.
Na, wala pa?
Ano nang gituok tan?
Tanggal na mga idol.
Ta.
Ah, katulad kahapon tan, katulad.
Ay tan, ay tan. Ay tan.
Oh, tuloy akin.
Otro daw.
Oh.
Uh,
Wah.
katulad kahapon mga kaidol.
Grabe si Idol Tantan. Hindi na papahuling buhay.
Grabe ka mukha tantan. Ano ba lang? Sobrang pugi na yung tantan.
Ah, may luba na, tapos may good size na mga kaidol.
Pumartin, di nakatalo na kami.
Sabi.
Iluba mga idol.
Laga mga idol.
Ha?
Wala.
Wala pa, wala pa.
Grabe.
May luba na.
Kabok daw ba siya Idol Tantan? Papalit og bra. Bra ay ay.
<laughs> Palitan mo, wala pa day? Palitan mo kaya ng ano, palitan mo kaya ng palitan mo kaya ng uh, culture na ipanghantad.
Hmm?
Palitan mo kaya ng culture na ipanghantad. Allah. Takot papalitan mga idol, takot palitan.
Nabdot agad mga idol.
Uh, kalaki mga idol! Uh, ay tantan!
Grabe mga asar.
Ay doon! Doon!
<laughs>
<laughs>
Uh! Laki mga idol!
Takot papalitan mga idol, takot.
Uh! Laki mga idol, laban mga idol!
Pero mga idol, malaki.
Hinablot kagad, hinablot.
Uy! Uy!
Malaki, malaki idol.
Uy!
Ah.
Uy!
Sayaw oh.
Laki mga idol! Laban mga idol! Oh! Uh! Laki ito mga idol! Laki mga idol! Idol!
Malalim pa, malalim pa.
Laban mga idol! Nakita! Wala mga idol! Wala! Wala naman! Wala mga idol! Uh! Wala mga idol! Nakita mga idol! Laki mga idol!
Hmm.
Uh! Ulit na malaki mga idol! Uy mga idol! Oh! Kalaki mga idol!
Uy, luba na naman day.
Woo! Woo!
Pangalawa, pangalawa.
Lupa naman mga idol! Woo! Agi kalaki mga idol!
Pangalawatan, pangalawatan.
Woo!
Nagrabing ingay na idol day.
Ah! Woo! Woo!
Pangalawa.
Tenge! Tenge! Woo!
Pangalawa.
Woo! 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 Laki mga idol! Ah! Dalawang lupa na!
Tanggalin mo muna tan.
Woo! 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 Laki mga idol! Dalawang lupa na!
Yan, pwede na yan, pwede na yan.
Dalawang lupa na mga idol!
Pangalawa.
Ano?
Pangalawang luba na. Kahapon, tatlo ang huli natin.
Eh. Hmm? Ito mga idol.
Ngayon, pangalawa.
Eh, laki mga idol. Dalawang piraso mga idol.
Tignan mo muna yung ano, day. Huli ni, oh, kawil ni Idol Tantan.
Uh, kinain na idol.
Habang nagtanggal pa si Idol Tantan.
Idol.
Uno.
Oh, huli mga idol!
<laughs>
Laki mga idol!
Patay.
Ta, nakahuli ang sayo, ta, nakahuli.
Ha?
Nakahuli ang sayo.
<laughs>
Malaki mga idol!
Kaya Idol Inday pa rin yan.
<laughs>
<laughs> Kaya Idol Inday nakita.
Laban mga idol!
Ha?
Tan!
<laughs>
Laki mga idol!
Natanggal na?
Laki mga idol! Ah!
Yaw, yaw.
Uh! Uh, laki! Laki mga idol! Padala mga idol, padala! Mga idol, kita na mga
Padala na.
May patingin daw sa huli niya.
idol, puti!
Patingin daw sa huli ni Idol Inday.
Ah! Ah! Ah!
Ah, parehong pareho. Na, malaki day, malaki day. Lah, malapunti, may, may natira pa.
Laki mga idol! Woo!
Katulad kahapon.
Ah, malapuntik mga idol!
Okay.
Yung mga idol, oh.
Katulad kahapon.
Mga punte.
Katulad kahapon. Ah.
<laughs>
Katulad kahapon.
Idol! Hindi mga idol, pa mga idol!
Oh, madali sa Idol Inday, mga idol, oh. Magpamain.
Okay mga idol.
Okay, katulad kahapon mga kaidol. Malapunti din.
Tatlo, tatlo ka baklo ba ko? Malapuntik mo lang sila.
Oh. Tatlo kahapon.
Ah.
Isang malapunti at saka isang longnos.
Mga idol, oh. Ang huli ni Idol Tantan sa kanan, oh.
Luba.
Isang longnos, is, isang good size.
Ni Idol Inday. Dalawang lupa.
Pera. Mga idol. Ah, karoon sa to? Gapon ba to?
Oh, kahapon.
Gapon mga idol. Sige mga idol. Kahit, na, kahit nahuli ko yung mga idol, hati pa rin kami ay tanta mga idol.
Sayo-sayo man si Idol Inday.
Hati pa rin, hati.
Hati pa rin kayo?
Hati mga idol.
Hati sa syuta? Sa isda.
Hmm, para may pambili si Idol Tanta bra.
Ah.
Hati sa syuta o sa isda?
Sa isda.
Ah, sa isda pala.
Luba.
May pambili si Idol Tanta ng bra kasi ay, makuha na tayo bra ni.
<laughs>
Naputol na yung bara niya, naputol. <laughs>
Na, higa pa. Bili sa bra at ako, kaya ako ay pansit.
Grabe ang spot na to mga kaidol, hindi maubos-ubos ang luba.
Ito po mga idol.
Dami ng huli mga idol. Tira-tira na yung santan.
Ano na dun?
Ay, nag... Sayang man.
Magpa
Ayan na.
Ang mga kuntik.
Malapunti, magpaulam ang malapunti, magpaulam.
Hindi, magpaulam. Mahal ba naman sa'yo?
Kaha.
Kibi. Kibi pero mas mahal pag sa kawali mo lutuin.
Hmm, sarap din na yun. Mga mga idol. Lasta rin ano.
Hingaw.
Tawa.
Ano? Ano? Bakit?
Maliit.
Hmm. Mga idol, bilis natin yung ano mga idol. Wala, wala, wala ulit. Kaya idol.
Ah, putol.
Mga idol!
Ha?
Nabitas?
Oo!
Mga idol, kamang. Ay, kamang, kamang.
Aw man ang huli ni Idol Inday.
Ala. Sayang mga idol.
Ahuli sa si Idol Tantan ng malaki.
Hindi na mata.
Ay nawa ay karto na. Bitas pa.
<laughs>
Ano daw?
No, siguro nawait. Nasa bitas. <laughs>
Ano yun, na tamaan sa bibig ba? Yung malambot na na kahit yung tinamaan ito na nabitas.
Ala, sayang mga idol.
Kaya naggamay to na sa bato masapaki kayo.
Naigo ako sa balibuan eh.
Ha?
Sa ibong. <laughs>
<laughs> Nabawag ang tagaw.
Nakapit kamay ba?
Nabawag ang taga na igo to sa kuan wait wait. Yung gahi niya ba?
Bungot ba? Bungot. Nakaya Gerald ba?
Oh. Naharap na ulit, mamatay ulit.
Iya mo. Pag nabitas yun tan, magsialisan yun tan.
Okay, matugo no.
Pag mabitas na siya ng isda, takot na sila matay ulit.
Matakot na yun tan.
Quatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, treinta, uno, dos, tres, cuatro,
Bilang ni Idol Inday mga kadol kung gaano kalalim mo yan.
seis, ocho, nueve, noventa, treinta y uno. Ano?
Kurenta yun?
Ah.
<laughs> Kurenta di pa sa'yo kasi maliit ka man.
<laughs>
Nakalawa yung treinta.
Treinta?
Ito na lang ba? Ba't wala akong bilang niya?
Kaya nga to tanoy nawa ay karto.
Mga lima pa to. Oh, pang pwede.
Sayang mga idol.
Tangtang tuwa itong isda ato. <laughs>
<laughs> Nawa iter to. O tuma tuan kay sa unod-unod ba.
Na ano na yan, nabibig-bibig lang ah.
Hindi na to guys. Hindi na to ka istorya.
Ibig ka na yan, magsalita yan, pamagsalita sa mo.
<laughs>
<laughs>
Daw?
Pag magsalita daw yun, katulad daw yun sa kanya, ngungo. <laughs>
Kala ko ungo.
Na wala na.
Wala, wala na.
Takot na yun tan.
<laughs>
Ah,
Papogi man siya. Papogi siya Idol Inday.
Nawag tangay ang liog trabuyag.
Bear brand ko. <laughs>
Ha?
Yan liog, nawag, nawala yung liig ni Idol Inday mga idol sa taba.
Bear brand.
<laughs>
May blood nga ka, Dol. Dol. May blood man ka.
Naman. Tara eh. Uwi na tayo tan.
Uwi tayo?
ay, na tayo mga idol.
Wala naman.
Ay, uwi na tayo kasi baka may magdala ng bayan, padala na isda.
<laughs> Hila ko no.
Isda, isda.
<laughs>
Isda.
Oo, isda.
Padala natin sa bayan pag may magbiyahe.
Oh.
Sige, pagdating natin na maghanap tayo na ano, maghanap tayo na mapadalhan.
Mga padalhan.
Oh.
Si mahal, mahal kasi yan sa ano, Coron.
Ayan yung huli oh. Ah, hindi na lugi mga idol.
May dalawang luba na.
Dalawang luba na.
Mga idol, oh. Dalawang luba at saka dalawang lapo.
Puro man good size ang luba dito da.
Oh.
Gahapon ganyan, kahapon ganyan din kalalaki.
Mga idol. Agay na lampak na sad.
So mga idol, update ko lang kayo pagdating sa tabi.
Mga idol, tara mga idol. Uwi na tayo mga idol kasi wala nang isda mga idol, wala nang nagkain mga idol. At mag-uwi na din tayo mga idol para ma pa, mapabiyahe natin yun sa puro mga idol. Idol!
Ayun mga ka-idol. Andyan na si Idol Tantan.
Idol Tantan.
Siya kasi ang sumama sa nagbiyahe mga ka-idol.
Yung. Agad.
<laughs> Layo.
Layo. Oh.
Sa'yo na idol layo?
Oh, layo.
Ah, nagkuha ka ng binta?
Oh, ito ka na nila.
Ah, gisi.
Ito yung ano na, nabisi ako sa Cebu.
<laughs> Napunit yung resibo.
Oh, nabisi.
Basa siguro ang kamay mo. Ito daw. Oo, daw day. Yan daw day. Luba, three kilos. Luba, three point one. Good size, zero point six. Dawa, mahal kasi, mahal nga sa Kuruntan, one thousand yung kilo.
Ano?
Iyan yung isang luba, three thousand. Yung isa naman, three thousand one hundred. Tapos yung good size, one thousand eight hundred eighty. one thousand eighty. Tapos yung binta lahat ay seven thousand one hundred eighty.
Mga idol.
Maganda lang mo.
One, two, three, four, five, six, seven.
seven.
Seven thousand.
Ah, may ano pa? May one eighty pa.
Oh, may babalikan na ako dito.
Ah, may balikan pag one eighty.
Walang barya.
Wala.
So, ayan mga ka-idol.
Kapira na sa Tantan tsaka si Idol Inday.
Idol.
Mira-mira na, mira-mira.
Kalak <laughs> Kalaki na, idol.
Dahil mga idol.
May pambili ng bra.
<laughs>
Dah.
<laughs>
Kalma ang hangin tan, kalma. Pagbiyahe nyo.
Oh, kalma na, idol. No.
Dah, hati-hati kapatid.
Ah.
Tag three five kayo?
Oh, nagkakay.
three five.
Oh, three five mga idol.
three five.
Namulbo ka day?
Oh.
Hindi ako na lang sa kalibo bigay.
<laughs> Oh.
three five mo.
Ayan.
Pambiling bugas ba?
Pambiling bigas, ayan, binigyan na si Idol Sunan mga ka-idol.
Ano pala pa mo?
Okay, thank you Lord.
Okay na, okay na.
Pogi si Idol Inday.
Mga idol, dito mga idol, hanggang doon na mga idol. Wala pa akong nagpapalamat sa inyong sa pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po kayo sa lagi mga idol. Maraming salamat mga idol. God bless mga idol.
Ayan, Idol Tantan.
Salamat na, mga idol.